Ngayong gabi, dadalhin ko kayo sa isang tahimik na village sa Nanmen, Jincheng Township, Yunnan, China. Mula taong 2007, 17 binatang lalaki ang misteryosong nawala at hindi na nakabalik. Hanggang sa isang araw noong taong 2012, lumitaw ang isang balitang yayanig sa buong Yunnan. Isang investigasyon ang nagtulak sa mga pulis papunta sa isang cold storage at ostrich farm at doon nila nadiskubre ang isang makapanindig balahibong krimen. Ang mga karne na ibinebenta doon ay hindi pala galing sa ostrich, kung hindi galing sa mga labi ng mga nawawalang biktima. At sa loob lamang ng ilang taon, walang awang kumitil ang sospek ng hindi bababa sa 17 katao. Ang mga katawan ay tinrato niya na parang karne sa katayan. Ang mga buto ay ibinaon sa lupa, mga laman ng binti na inasinan at ginawang cured meat, at ang mga mata ay ibinabad sa alcohol para gawing medicinal wine. Maging ang tatlong aso ng kanyang alaga ay pinalaki at pinakain niya ng misteryosong karne na iyon. At kapag hindi niya nauubos ang mga karne, inilalako niya ito sa kalsada bilang ostrich meat. Isang bangungot na hanggang ngayon ay hindi malimutan ng mga taga-Yunnan. Samahan niyo ako at ibabalik natin ang madilim at madugong kwento ng isa sa pinakakarumal-dumal na cannibal serial killer sa kasaysayan ng China. Mula pa noong 2007, isa-isa nang nawawala ang mga binatang lalaki na nasa edad 12 years old hanggang 22 years old sa Nanmen Village, Jincheng Town, Yunnan. Hanggang noong taong 2012, umabot na sa 17 ang kabuuang bilang ng mga naitalang nawawala at bago tuluyang mabigyang pansin ang kasong ito. At lahat ng iyon ay dahil sa walang sawang pagsisikap ng pamilya ng huling biktima. At doon nagsimulang lumutang ang isang pangalan ng sospek, si Zhang Yongming. Sino nga ba si Zhang Yongming? Ipinanganak siya sa Nanmen Village, Jincheng Township, Yunnan, China. Pang-apat siya sa magkakapatid. May dalawa siyang kuya at isang ate. Bata pa lang kapansin-pansin na ang pagiging tahimik niya at mailap sa tao. Hindi siya palausap at bihira rin makipagkaibigan. Karamihan din sa mga tao sa paligid niya ay iniiwasan din siya. Sa unang tingin tila ordinaryong farmer si Zhang, ngunit ang katotohanan ay hindi siya ordinaryo. May madilim siyang nakaraan. Hinatulan siya dati ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa kasong intentional homicide. Pero matapos ang halos 2 dekada sa kulungan, nakalaya siya at nakabalik sa Nanmen Village noong 1997.
Mula noon naging mas mailap pa siya sa mga tao roon. Pagsapit ng taong 2007, isang pangyayari ang dumating kay Zhang Yongming. Nagdesisyon ang gobyerno na kunin ang ilang lupa sa Nanmen Village at napasama dito ang ari-arian ni Zhang. Bilang kompensasyon, nakatanggap siya ng 30,000 yuan o mahigit 238,000 pesos sa pera natin ngayon. Dahil sa pera na iyon, hindi niya na inararo ang kanyang lupa at naging mas relax na ang kanyang buhay. Madalas na lang siyang nag-aalaga ng aso at naglalakad-lakad sa village. Ngunit sa kabila ng kanyang maginhawang lifestyle, napaka-regular lang ng kanyang daily routine. Laging pare-pareho ang oras ng kanyang pagising, paglabas ng bahay at pagbalik sa bahay. Ginamit din niya ang pera na iyon para makapagpatayo ng cold storage facility at isang ostrich farm. Pagsapit ng taong 2008, nagbebenta na siya ng karne ng ostrich sa kalsada. Ngunit kahit isa siyang ostrich meat seller, nanatili siyang tahimik at mailap sa tao. Iniiwasan din siya ng marami. Maging ang mga magulang doon sa village ay mahigpit na ipinagbabawal sa kanilang mga anak na lumapit sa kanya. Ngunit mula nang buksan niya ang kanyang ostrich meat shop, napansin ng ilan na sobrang mura ng kanyang karne. At noong din taon na iyon, unti-unti na naglalaho ang mga kabataang lalaki sa lugar. Mula sa mga binatilyo na halos 12 years old lang ang pinakabata hanggang nasa early 20s. Lahat sila naglaho ng parang bula sa mga kalyeng malapit lamang sa bahay at farm ni Zhang. Sa paglipas ng mga buwan matapos ang March 2008, patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga nawawala. Halos lahat ay may parehong pattern. Huling nakitang naglalakad mag-isa, kadalasan ay sa gabi, sa kalsadang madilim at halos walang dumaraan malapit sa bahay ni Zhang. Ngunit sa kabila nito, walang matibay na ebidensya laban sa kanya. Tahimik lamang siyang nagbabantay sa kanyang bukid. Minsan ay nakikitang nakaupo siya sa tarangkahan ng nayon sa kalagitnaan ng gabi, napapalibutan ng mga aso. Pagsapit ng taong 2011, 7 kabataang lalaki pa ang nawala sa loob lamang ng taon na iyon. Wala nang nagawa ang pulisya at madalas ay pinagkikibit balikat na lang nila at iniiwasan ang pananagutan kahit pa paulit-ulit nang nagmamakaawa ang mga pamilya ng nawalan. Walang formal na investigasyong inilunsad at nagsimulang mag-umpisa ang mga bulong-bulungan sa nayon tungkol sa sunod-sunod na pagkawala. Pero nanatiling parang anino lamang ang salarin. Lumaganap ang mga chismis na tila bagyong umiikot sa buong komunidad. May ilan na naniniwalang kinidnap ang mga nawala para gawing forced laborer sa isang illegal na brick factory na talamak noong panahon na iyon. May iba namang takot na baka pinaslang na ang mga ito o kaya'y pinagbili na ang kanilang mga katawan para sa isang kalakal. Hanggang sumapit ang April 25, 2012, Isang 19 years old na estudyante na nagngangalang Han Yao na noon ay nag-i-intern sa isang construction site sa Jennings ay bigla rin naglaho ng parang bula. Nang umaga na iyon, naglalakad siya pabalik sa kanyang dormitoryo para kunin ang ilang documents sa utos ng kanyang supervisor. Pero hindi na siya muling nakabalik. Agad naman itong inireport ng kanyang pamilya sa Jincheng Town Police Station at ito ang naging mitya ng malaking pagbabago sa kasong ito, isang punto kung saan nagsimulang umikot ang takbo ng investigasyon. Pagsapit ng unang araw ng May 2012, napansin ng mga pulis ang ilang nakakabahalang detalye sa kaso ni Han Yao. Sinundan nila ang ruta mula sa construction site patungo sa kanyang dormitoryo at doon nila natukoy ang huling lugar na pinuntahan niya, malapit sa lumang Nanmen Bridge. Pagsapit ng May 3, 2012, ika-9 na araw ng pagkawala ni Han, isang local newspaper ang nagsulat ng artikulo tungkol sa serye ng mga misteryosong pagkawala sa Jincheng Town. Agad itong nagdulot ng malawakang kaguluhan sa komunidad. Kasabay nito, nagtatag ang Public Security Bureau ng isang special task force para imbestigahan ang serye ng mga pagkawala. Sa wakas ay gumugulong na ang investigasyon. At habang kumakalat ang balita, mas marami pang pamilya ng mga biktima ang lumitaw. Marami sa kanila ang nagsabing nawawala rin ang kanilang anak sa Jincheng Town. Sa huling bilang mula 2007 hanggang April 2012, tinatayang hindi bababa sa 17 batang lalaki ang misteryosong nawala. Ngunit ang bilang na ito ay hindi kabuuan dahil may mga ilang pamilya na hindi daw nag-report. Pagdating ng Special Task Force sa Jincheng Town, agad nilang siniyasat ang lugar. Natuklasan nila na dito may nagtatagpong apat na daan. Sa kaliwa may 3 meters ang lapad na dirt road, sa kanan naman may multi-lane gravel road na tumutumbok sa provincial highway sa harap at sa likod naman ay bagong asphalt road na ginagamit ng mga establishment. Maraming sasakyan ang dumadaan sa gravel road, lalo na tuwing rush hour. Ngunit iba ang dirt road, bihira itong daanan ng tao at katabi pa nito ang isang gubat. Dahil dito, iniisip ng mga pulis na dito ang perpektong lugar para sa isang krimen. Iniisip ng mga pulis na ang salarin ay baka isang lokal na naninirahan malapit sa lugar, pamilyar sa paligid at sanay maglipot dito ng hindi kahinahinala. Pero sino nga ba ang totoong salarin? Habang ini-interview ang mga lokal, lumapit sa mga pulis ang ama ng pinakaunang nawawalang bata doon. Siya si Li Yudong. Siya ang nagbigay ng tip sa mga pulis. Sinabi niya ng isang kahina-hinalang tao na maaaring may kinalaman at yun na nga si Zhang Yongming. Nakatira kasi siya sa Nanmen Village sa southern part ng Jincheng Town at hindi hihigit sa 1 kilometro lang ang layo mula sa dirt road na sinabi ko kanina.
Dahil isa siyang lokal at pamilyar sa paligid, agad itong naging focus ng mga investigador. Dahil dito agad silang humingi ng pahintulot mula sa kinauukulan para kumilos. At pagsapit ng May 9, 2012, dinala na ng Special Task Force si Zhang Yongming sa istasyon ng pulis para sa isang interogasyon. Pero bago pa man siya dalhin, makikita sa kanya na hindi siya mukhang kinakabahan at parang walang nangyari. Samantala, isinara ng task force ang kanyang bahay at sinimula na ang search operation. Samantala, nagdatingan din doon ang mga lokal at mga reporters na para bang may naaamoy silang nalalapit na pagsabog ng isang nakakapangilabot na krimen. Pagpasok nila sa bahay ni Zhang, napansin nilang may sukat lang ito ng 20 square meters pero punong-puno ito ng kalat. Madumi ito at may matinding malansang amoy na hindi maipaliwanag at nakakasuka. Nang buksan ng mga pulis ang pinto sa kusina, ang tanawin sa dilim ay nagpatindig sa kanilang mga balahibo. Sa southern wall ng kusina may 5 plastic barrels at sa pagsilip nila, bawat isa ay may nilalamang bahagi ng katawan ng tao na puno ng asin. Maayos na pagkakahiwalay ayon sa uri, mga limbs, internal organs, laman at iba pa. Sa sahig naman ay may 3 clay pots na may lamang intestines at iba pang tissues na nakababad sa isang liquid solution. Sa iron tray sa kitchen counter makikita rin ang iba't ibang human remains. Sa wooden bed naman, may ilang malalaking sako ng puno ng damit ng mga biktima, mga ID, cellphone, backpacks at iba pang personal belongings. At ang eksena sa loob ng maliit na bahay na iyon ay sapat na para matigilan kahit ang pinakabeteranong investigador. Agad nilang ipinadala ang mga ebidensya para sa DNA analysis at ang resulta ay tumugma sa mga profile ng mga nawawalang tao. Kabilang ang 11 kabataang lalaki na naiulat ng kani-kanilang pamilya sa mga nakaraang taon. Sa masusing pagsisiyasat, nadiskubre rin ang iba pang nakakakilabot na ebidensya, ang mga damit, sapatos at mga kutsilyo na nakakalat sa ari-arian ni Zhang. Isa sa mga damit ay nakumpirma ng isang ina bilang pagmamay-ari ng kanyang anak na nawala noong 2011. Kasama rin sa nadiskubre ang mga duct tape, nylon na lubid at isang itak na may mantsa ng tila dugo na lalong nagpatunay sa tindi ng karumal-dumal na krimen ni Zhang. Sa susunod na mga 20 araw, walang tigil na nangalap ng ebidensya ang mga pulis mula sa bahay ng suspect. Pagsapit ng May 27, 2012, kumalat na sa China ang nakakagimbal na balita na si Zhang Yongming ang nasa likod ng serye ng pagpaslang sa mga kabataang lalaki sa Jincheng Town. Kinasuhan na siya ng intentional homicide at agad ikinulong habang patuloy ang pagkakakilala sa mga biktima mula sa mga buto at ebidensyang nahukay. Sa interogasyon, malamig ang kanyang pag-amin. Walang pag-aalinlangan niyang ikinuwento kung paano niya ito ginagawa.
Pinipili niya ang mga liblib na kalsada malapit sa kanyang bahay at tuwing hating gabi o madaling araw, inaatake niya ang mga lalaking nag-iisang naglalakad doon gamit ang kamay, lubid o duct tape. Halos lahat ay namatay sa mechanical asphyxiation, durog ang mga leeg at halos walang bakas na defense wounds. Pagkatapos ay inihila niya ang mga katawan papasok ng kanyang maliit at sirang bahay na 20 square meters kwadrado lang ang laki. Doon niya pinagpuputol-putol ang katawan at may iba rin na nakabaon sa kanyang vegetable garden, may itinapon sa balon at iba naman ay itinago sa kalapit na hukay. May mga ebidensya ring sinunog, patunay na sinubukan niyang burahin ang mga bakas ng kanyang krimen. Pero higit na nakakapangilabot sa lahat ang mga sumunod na revelasyon. Hindi lang basta pumapatay si Zhang, kung hindi nilalapastangan pa niya ang mga katawan. Inamin niyang tinatrato niya ang mga katawan na parang ostrich meat. Hinihiwa niya ito, nilalagyan ng asin ayon sa tradisyonal na pamamaraan sa Yunnan at isinasabit sa loob ng bahay. Ang mas masahol pa ay mahigit 40 pairs na mga mata ang ibinabad niya sa alcohol para gawing medicinal wine, habang ang ibang parte ng katawan ay pinapakain niya sa kanyang mga aso. At nang lumampas na sa kanyang sariling konsumo ang tinatagong imbentaryo, ipinagbebenta niya ito sa palengke bilang isang murang karne ng ostrich. Walang kamalay-malay mga mamimili ng kanilang kinakain ay bahagi ng kanilang kapitbahay o mas masaklap pa ang kanilang sariling anak. Nang tanungin kung ilan ang kanya napatay, sinabi niya na hindi ko na maalala, baka mas mabuting kayo na lang ang magbilang sa dami ng sapatos at damit sa bahay ko. Kung ilan ang pares, iyon na ang bilang ng mga biktima. At doon nga sa bahay ni Zhang nakalap ng mga pulis ang mahigit 50 pairs ng sapatos bilang bahagi ng ebidensya. At ayon sa court verdict, tinukoy ng hukuman na si Zhang Yongming ay pumatay ng hindi bababa sa 20 katao. Noong July 28, 2012, hinatulan na ng Kunming Intermediate Court si Zhang Yongming ng death penalty. Pero sa loob ng korte wala siyang kahit kaunting pakiramdam ng pagsisisi sa mga pamilya ng biktima at mariin niyang tinanggihan ang paghingi ng tawad. Kasabay nito, ang korte ay nagbigay rin ng immunity o exemption sa pananagutan sa ilang lokal na opisyal, kabilang ang Deputy County Mayor, Police Chief at 12 na iba pang pulis na may kinalaman sa kaso. Ayon sa 11 na pamilya ng biktima, kalaunan ay binigyan sila ng lokal na gobyerno ng 200,000 yuan kada pamilya. Sabi ng staff na ito ay hindi compensation kung hindi isang financial aid lamang. Pero hanggang sa huling sandali hindi niya inamin ang motibo sa kanyang krimen. Dahil dito naglabas ang ilan ng haka-haka sa kanyang modus operandi. Ang ilan sa kanilang mga tanong ay bakit mga batang lalaki lang ang kanyang target. Marahil ay may kinalaman ito sa kanyang nakaraan. Ang ina daw kasi ni Zhang ayon sa ulat ay isang violent na babae.
At noon ngang January 10, 2013, dinala na si Zhang Yongming sa execution ground at isinagawa na ang kanyang death penalty sa pamamagitan ng firing squad. Matapos ang pagbitay, nakahinga na ng maluwag ang buong Nanmen Village. Parang isang bangungot ang tuluyang nagwakas. Nagsagawa rin sila ng pangkahalatang memorial service sa mga templo at school kung saan nanalangin ng komunidad para sa kapayapaan ng kaluluwa ng mga kabataang namatay sa matinding paghihirap. Lumipas ang ilang taon mula nang maisara ang kaso pero nananatili ang sugat sa puso ng mga taga-Nanmen. At hanggang ngayon ang pangalan ni Zhang Yongming ay nakakatakot pa ring banggitin doon. Dahil sa takot, hindi na pinapalabas sa mga magulang kanilang mga anak sa gabi sa loob ng maraming taon. May mga kabataan din umalis na sa Nanmen dahil hindi kinaya ang mga alaala ng nakaraan. Sa pagtatapos ng kwentong ito, tatanungin ko kayo kung ano sa tingin nyo ang motibo ni Zhang Yongming. Ibahagi sa amin sa comment section. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-on ang notification bell para sa iba pang nakakakilabot at kapanapanabik na kwento dito sa Pinoy Crime Documentaries Tagalog. Salamat!